Kamusta mga kababayan? No? Ako si #WokwithLan at ito ang ating Pinoy Pulse Check, no? #WokwithLan. Ang inyong go-to channel para sa mga mainit na balita, no? At talakayan sa politika ng Pilipinas. Ngayon, ha, diretso na tayo sa isang balitang nagpapakulo ng dugo. Ang pagkamatay ni Paolo Tantoco, ha, isang kilalang negosyante sa isang cocaine overdose sa Los Angeles habang kasama no, di umano po ng First Lady Liza Marcos. Confirmed na ito mga kaibigan na namatay ha sa cocaine, no, according to News 5 reports. So, pero bakit parang may itinatago ang Malacañang? Yan. Okay. Kung bago ka rito, sali na sa aming misyon na maabot ang 100,000 subscribers. Hit that subscribe button, i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mo sa Quezon City, Davao, Cebu o kahit sa Dubai, Riyadh, Toronto at London. Kung OFW ka, lalo na sa Saudi Arabia, UAE, Hong Kong o Singapore, ito ang channel para sa iyo. Ha? Mag-comment rin kayo ha sa inyong opinion at mag-super thanks ha para suportahan ang aming content. Let's dive in. Ang tanong, no? Ang tanong, no, ano ang totoong nangyari kay Paolo Tantoco, no? Bakit nasangkot ang pangalan ni First Lady Liza Marcos? At bakit parang tahimik na tahimik ang Malacañang? Sa susunod na ilang mga minuto, bubusisiin natin ang bawat detalye mula sa mga ulat ng Los Angeles Coroner hanggang sa mga intriga sa social media. Pero bago yan, let's set this stage with some context. Ang Philippine politics ngayon ay parang teleserye, puno ng drama, intriga at plot twist. Pero hindi ito entertainment mga kaibigan. Totoong buhay ito, ha? At ang mga desisyon sa Malacañang ay direktang nakakaapekto sa milyong-milyong Pilipino, no? Lalo na sa mga OFW natin sa abroad. Kaya naman, habang binabalikan natin ang isyong ito, magbibigay tayo ng fact-based analysis, may halong konting satire para hindi masyadong mabigat. At syempre ha, intellectual insights ha, para sa mga kabataang gustong-gusto ng malalim na talakayan. Okay ha? No March 8, 2025, natagpuang walang buhay si Juan Paolo Tantoco, 44 years old, no? Sa Beverly Hilton Hotel, sa Beverly Hills, California. Ayon sa opisyal na ulat ng Los Angeles County Coroner, ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay cocaine effects at itinuring itong accidental drug overdose. Ha? Pero hindi lang yan ang nakakagulat. May mga ulat na kasama niya ang entourage ni First Lady Liza Marcos na nasa LA para sa Manila International Film Festival or MIFF mula March 4 hanggang 7.
Si Paolo, isang assistant vice president ng Rustan Commercial Corporation, ay hindi basta-basta. Siya ay mula sa isang kilalang pamilya ng negosyante at asawa siya ng Deputy Social Secretary na si Dina Arroyo Tantoco. Pero bakit siya nasangkot, no, sa ganitong trahedya? At bakit may mga bulungan na konektado ito kay Liza Marcos di umano? Sa X, may mga post na nagsasabing si Liza ay nasa hotel room ni Paolo nung oras ng kanyang kamatayan, no? Kasabay ng pagkakasumpong ng cocaine at iba pang substance. Pero mga kaibigan, kailangan natin maging maingat, ha? Hindi natin pwedeng i-claim na totoo ito nang walang sapat na ebidensya. Okay, ha? Kaya heto ang tanong, ha, kung aksidente lang ito, bakit parang may cover up? Ang timing ng paglabas ng balita, July 2025. 4 na buwan pagkatapos ng insidente ay nagdudulot ng suspetsa. Bakit ngayon lang? At bakit tahimik ang Malacañang? Okay. Si First Lady Liza Marcos ay kilala sa kanyang high-profile na lifestyle, mula sa kanyang fashion choices hanggang sa kanyang international trips. Pero sa isyong ito, bakit parang may mga nagtakip? Ayon sa ilang ulat, si Liza ay bahagi ng entourage na nag-promote ng MIFF, no, sa LA, kasabay ang pagkamatay ni Paolo. Ha? May mga nagsasabi rin na siya di umano ay na-detain sa LAX, no, kaugnay sa insidente. Pero itinanggi ito ng Malacañang bilang fake news. Okay. Pero let's be real, ang Malacañang ay hindi baguhan sa pagkontrol ng narrative. Noong 2024 nga, no, nang magmalaki si Vice President Sara Duterte na siya ang designated survivor sa SONA, mabilis ito pinabulaanan ni President Marcos. Ngayon, sa issue ni Paolo, ha, parang pareho lang ang script. Ha, deny, deflect at distract. Pero hindi natin pwedeng baliwalain ang mga ulat mula sa Los Angeles, lalo na't galing ito sa coroner's office. Okay. Ang mas malaking tanong, anong implikasyon nito sa administrasyong ni Bongbong Marcos? Ang kanyang approval rating ay bumagsak na sa 25% ha, noong March 2025 ayon sa Pulse Asia, mula sa 42% noong Pebrero. Ha. Kung totoo ang mga alegasyon na may koneksyon si Liza sa insidente, ito ay maaaring maging dagdag na gasolina sa apoy ng mga kritiko ng administrasyon. Okay. Kung may mga isang bagay, no, na isang maikakaila, ito ay ang lalim ng hidwaan sa pagitan ng Marcoses at ng Dutertes. Si Vice President Sara Duterte ay kasalukuyang nahaharap sa impeachment trial sa Senado na may mga akusasyon mula sa misuse ng confidential funds hanggang sa umano'y plano na patayin si Marcos at Liza. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte naman ay naharap sa kaso sa International Criminal Court, no? Pero bakit natin ito ibinabahagi, binabanggit? Dahil sa ang insidente ni Paolo Tantoco ay ginagamit na ng ilang grupo para siraan ang Marcoses at palakasin ang Dutertes. Sa X, halimbawa, may mga post na nagsasabing si Sara ang tunay na boses ng bayan, habang si Liza at Bongbong ay mga elitista na malayo sa masa. Pero kailangan natin maging objective, ha? Si Sara ay may sariling kontrobersiya at ang kanyang midnight press con, ha, noong 2024 kung saan sinabi niyang may plano siyang patayin ang Marcoses kung siya ang mamamatay ay hindi rin biro. Okay ha? O sa kabilang banda, si Rodrigo Roa Duterte kahit nasa ICC ay may malakas pa ring suporta mula sa mga loyalista. Ang kanyang no-nonsense style ay hinintay ng maraming Pilipino, lalo na ang mga kabataan at OFW na pagod na sa trapo politics. Pero let's not romanticize the Dutertes, ha? Ang kanilang administrasyon ay puno rin ng kontrobersiya mula sa EJ case hanggang sa mga alegasyon ng korupsyon. Okay ha? Yan. O ngayon, let's zoom out. Ang issue ni Paolo Tantoco ay hindi lang tungkol sa kanya o kay Liza Marcos. Ito ay sintomas ng mas malaking problema sa ating politika. Ang kawalan ng transparency at accountability sa administrasyon ni Marcos, ang mga isyong tulad ng inflation, unemployment at korupsyon ay patuloy na hinintay ng solusyon. Ang mga OFW natin sa Dubai, Singapore at Canada ay naghihintay ng mas magandang suporta mula sa gobyerno. Pero parang mas inuunan ang mga international trips at film festivals. Ha? O sa kabilang banda, ang mga Duterte ay nagpapakita ng tough on crime image, no? Pero ang kanilang pamamaraan ay hindi rin perpekto. Ang tanong, sino ang tunay na kakampi ng masa? Ang Marcoses ba na mas makulay na kasaysayan ng dynastic politics o ang Dutertes na may sariling baggage pero mas malapit sa damdamin ng ordinaryong Pilipino? Okay ha? Kung iisipin natin ito, no, parang wrestling match ang politika natin ngayon, no? Sa isang sulok, ha, sila Bongbong at Liza na may dalang designer bags at international trips. Sa kabilang sulok, sina Sara at Rodrigo na may dalang megaphone at tough guy attitude. Pero sino ang tunay na mananalo? Siguro wala kung hindi natin babaguhin ang sistema. Okay. Kung si Liza nga ay nasa LA kasama si Paolo, bakit kailangan magtago ng katotohanan? At kung si Sara magiging susunod na pangulo, handa ba tayong bumalik sa isang Duterte style na pamumuno? Mga kaibigan, ang tunay na laban ay nasa atin. Kailangan natin maging aktibong mamamayan, lalo na kayong mga OFW sa Hong Kong, Qatar at Australia. Ang inyong boses ay mahalaga.
Kaya naman mga kababayan, anong inyong masasabi? Ang pagkamatay ni Paolo Tantoco ay hindi lang isang trahedya. Ito ay isang wake-up call para sa ating lahat. Kailangan natin magtanong, mag-imbestiga at maging kritikal sa mga balitang inilalabas ng Malacañang at ng media. Kung gusto ninyong malaman, no, ang higit pang mga balita at talakayan tulad nito, mag-subscribe na sa Pinoy Pulse Check, ha. Layunin natin ang 100,000 subscribers, kaya i-click ang bell icon, i-like ang video at i-share sa inyong mga kaibigan sa Manila, Davao, Cebu o kahit sa Dubai, Toronto at London. Mag-comment kayo ng inyong opinion. Ano ang tingin ninyo sa isyong ito at kung kaya nyo, mag-super thanks para suportahan ang aming content. Ang bawat piso ay malaking tulong para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng talakayan. O sa mga OFW natin sa Saudi Arabia, UAE, Japan at iba pang panig ng mundo, kayo ang inspirasyon natin. Ang isang sakripisyo ay hindi natin kailanman makakalimutan. Kaya naman sama-sama tayong magbantay sa katotohanan at magtulungan, no, para sa mas magandang Pilipinas. Salamat sa inyong panonood ha, at hanggang sa susunod na Pinoy Pulse Check. Magandang hapon, magandang umaga at mabuhay ang Pilipinas!